Hi, good morning po. Gandang araw mga boss. Sabado po ngayon. Balik trabaho na lang po tayo. Libreng tanghalian ng mga tropa, tapos payday. Ang destination po tayo ngayon, nasa Bitas Project po tayo. Update po tayo doon sa mga nagawa ng mga tropa natin doon. Tapos Casa Dalmacio. Yun po yung lakad natin ngayon. Ah, ayan pala si ano, si Utol. Ah, good morning, Utol.
Oh, good morning mga boss. Good morning.
Ayan. Ah, fans ni Jao Mata. Ayan, si Utol.
Oh, fans na ako ni Joe Mata.
Ayan, bali po ito yung ano niya, bahay niya. Tapos garahe namin to. Ayan. Yung isang, isang garahe ko po nandun sa kabila. Tapos yung aking ano, bahay. Ayan mga boss. Oh. Ayan po yung aking bahay. Halos magkatabi lang po yung bahay namin ni Utol. Oh.
Dayo.
Ayan, good morning. Ayan, bali apo po ni Utol yan. Ah, shout out. Okay mga boss, ayan. Ah, punta muna tayo sa ano, sa Bitas Project. Ito muna pong gagamitin natin si ano, si si Aerox.
Yan ang baby.
Ah, nasa Bitas Project na po tayo. Kina Ma'am Joy at saka kay Sir Nick. Shout out po. Saka kay Ma'am I D, yung anak nila. Shout out din po kay Ma'am I D. Ah, nasa U S A.
Good morning, Master. Good morning.
Hi, good morning mga boss.
Ah, Master George sa Kalam. Sama si J R, yung mga gumagawa natin dito sa Bitas Project. Ah, ah nakabubong na na, Master.
Ayos na, boss.
Yan, wala nang ano yan, wala nang tubig, wala nang basa.
Wala nang tubig ulan.
Yan, pina ano ko, pina lalagyan ko pa ng isang ano, ng isang utility box dito para sa ano, no. Ito yung ano, yung outlet, tapos yung mga switch para sa sa ano, sa full outlet yung basket, lalagyan tayo ng ilaw at saka dun sa cob ng ating hanging cabinet. Ayan oh, naka bubong na po. Dito naglagay tayo ng ano, insulation para yung init di ganong papasok sa loob. Lagyan natin siya ng alambre. Dito mga boss, di na natin siya nilagyan ng ano, ng insulation dito kasi ano lang po yan. Bali ano lang sa sa mga tulo ng ano, gutter. Pagka may patak tulo, hindi siya didiretso sa sa kisame, diretso siya dun sa sa yero papunta dun sa inside gutter. Ayan, inside gutter natin yan. Stainless na three oh four. Ayan, ginagawa pala ni Master yung ano, pinagagawa ko na yung ating ano, grills dito. Grills at tapos yung ano, Master ah, yung yung pinto, uh, tubular frame din po yung ating pinto, tapos sasarayan.
Pinto natin, boss.
Kailangan po mauna muna yung pinto tsaka yung grills bago tayo maggiba rito. Next week pwede na tayong maggiba kasi aalis na daw si Ate Marlene, yung anak ni Ma'am Joy, papuntang Amerika. Kailangan naka-security lahat ng mga pwedeng pasukan ng tao bago tayo maggiba dito. Kailangan walang makakapasok niyan. Kasi naka-open yung bahay nila dito. Okay. Tubular na three oh four ang ating ano. Ano, uh, tubular na three four by three four. Galvanize ang ating grills dito. Tapos pipintura na lang po yan. Ayan, yung ating roofing. Long span po na yero ang ginamit natin dito. Rip type. Side gutter natin, ayan, stainless na three oh four nilagay natin. Tapos nandito yung kanyang ano, uh, downspout. Ayan, capping.
Nakalagay na rin. Pinexiban muna natin to bago natin nilagay yung capping niya. Kulay green po ang yero. Uh, minats natin dito sa dating yero niya, yung tile span po yan. Ito yung rip type na long span. Doon maglala maglalagay tayo ng ano doon, flashing gutter. Dito sasara natin to. Para yung mga ano, yung mga insekto, tsaka yung basura hindi makakapasok doon sa loob. Yan. Dito natin dinugtong yung ano yung yero. Binul binulkasil natin, tapos maglalagay pa tayo ng ano dito, ng liso. Hanggang dito yan. Tatakpan po lahat natin yan, tsaka yung dito. Tsaka yung doon. Tapos yung yero natin nilagay doon yon. Para kam, kung may tagas yung ano, yung gutter, di di diretso sa kisame. Doon sa yero di diretso, tapos bababa rito. Diretso siya doon sa inside gutter natin. Ayan. Dito. Abang na rin yung ano, yung kanyang outlet sa kanyang gas range, tsaka yung range hood. Yung oven at tsaka microwave, abang na rin yung kanyang mga utility box. Tsaka yung ref. Ayan. Halos nakabang na po yung sa kanyang ano, wiring. Yan, pag na bago tayo magwa-wiring, kailangan naka-frame, naka-framing muna yung ating mang ano, yung yung ating ceiling, metal paring ceiling natin. Kasi tatanggalan pa natin yung ano doon, yung breaker doon. Papalitan po natin ng bagyo, ng, ng ano bago. Yung wiring niya, babaguhin natin. Medyo medyo ano master, medyo anong tawag doon sa wiring nitong bahay? Sa lalwa. <laughs> Sa lalwa. Oh, magulo.
Magulo.
Magulo, magulo daw, magulo. Sabi ni master, ayusin po lahat natin yung wiring yan. Yung breaker papalitan natin. Ayan, master. So, ngayon, master, iwan ko muna kayo dito. Punta muna tayo sa Casa Dalmacio. Uh, update po tayo doon ng mga tropa natin, no? Oh.
Visit kay Ja- Jao Mata.
Shout out, Jao Mata.
Shout out Jao Mata.
Uh, Jao Mata, shout out daw sabi ni Master George. Ah.
Gaganahan ka na ako kumain yan, di ako mata.
Anong ano ulam ni, ni Jao Mata doon?
Palukan. Palukan.
Ah, sino?
Gaganahan ka na naman, di ako mata.
Okay, yan mga boss. Iwan mo natin mga tropa. Let's go.
Pakasalisi ka mo.
Casa Dalmacio. Ayan, nandito na po tayo.
Ayan. Ah.
Shout out sa mga ibang bansa, Qatar.
Ayan, pinalagay ko na yung ano dito, yung ano, pina-extend ko na yung ano, yung roofing natin dito. Naglagay tayo ng tubular na two by six sa poste. Na, bato.
Good morning po mga boss.
Matibay kaya yan? Matibay yan?
Matibay po, boss.
<laughs>
Matibay pa sa ito, boss.
Ah, two by four din yung ano niya, yung kanyang mga raptor. Tapos dudugtong natin yung two by two dito. Diretso. Ah, nakapaglagay na rin sila ng palaglagyan ng gutter. Pero nag, nag-order na tayo ng liso. Wala pa yung liso natin? Para sana mapagawa na natin to sa nagbebender, yung mga gutter natin tsaka yung mga flashing gutter. Si Yamata, nasan? Andun? Ah, doon muna tayo sa shower room. Andun si Yamata tsaka si Mami Chanda, shout out!
Shout out.
Ah, good morning.
Hello. Morning.
Ah, may mga guest si Sir Dalmacio. May guest na naman sila. Araw-araw yan, meron. Hanggang twenty-eight ata. Ito si Jao Mata. Jao. Ah, kamusta yung trabaho, Jao?
Lang.
Ayan na, naka-plastering na. Okay na to. Yun na lang mga P P R. Waterline. Yung lalagay natin. Tapos, floor drain. Pintura. Ah, dyan, pintura na lang po yan. Hindi na daw tatay ni Sir Dalmacio. Pintura na lang po yung lalagay natin dyan. Ito, si Brian Danga. Ayan, si Brian. Brian Danga. Ah. <laughs> Pinapawisan ka, mukhang mukhang sinasagad ka ni Yamata. Ah. <laughs> Ah, cash out, Yamata.
Shout out.
Ah, sinong cash out mo?
Shout out. Bayang. Amok. Chris.
Ah, Cemetery Boys, Cemetery Boys. Cemetery Boys, shout out mo.
Ah, sa, sa, sa sementeryo. Kumusta na kayo dyan?
Si Joward, wala. Si Joward, wala pa? Joward. Andun? Ah. Madam, anda natin manok. Nasa yung mga manok natin, yung binibigay mo.
Huwag yung kunin yung lalaki na.
Ayan, nagbibigay si ate ng manok. Native. Ano? Babae lang, babae.
Ha? Hindi, apat na lang yun.
No, Carla. Ah, hindi pa native eh. forty-five days.
Ne?
forty-five days.
Mm-hmm.
Ah, masarap yan.
Ayan. Sinam...
Ali, wag yan. Ayan oh.
Yung plywood, sliding window yan.
Sliding yan, sliding yan. Ikaw naman, ikaw talaga.
Ayun eh, balo kita kabila.
Parang, parang di nasanay sa dati niyang ginagawa. Ah, ah, Joe. Di ba, ah, <laughs> di ba dati kang tirador na manok?
Iibahin mo.
Ah, <laughs> ah.
Ha? Maputik yun.
Ayan. Eh, may basang mangwa. Eh, ikaw mata. Dati yung, dati yung kahit
Kikinigin pa niya yung ano lang.
Dati yung kaya ni eh.
tirador.
Wag yan, lalaki yan.
Tirador ka rin manok.
Ako lang hindi ko alam kung lalaki
Liwa ka rin.
Sino?
babae.
Wala na, Joe, wala nang practice na, Joe. <laughs>
Lalaki to.
Ha?
Wala nang traffic sa manok.
Babae yan.
Kaya?
Babae yan.
Andiyaw, hindi kami lang kami abitukan eh.
Oo.
Ako nang bahala mag-catch up na eh.
Oo. Ini kaya tao yung kay Metong. Kaya itang Metong.
Sila ko may abitukan, yung lamalob ko nan muna kay kan.
Hmm.
Luto tamo.
Ah, ito Hector, yung ating ano, pansahog.
Masahog, kumpleto na.
Ah, sasahin ka na?
Ah, uh, oo, oh, sasahin na ako.
Ah, meron pa tayong pansit ah. Sino nagbigay niyan?
Oo. Yung mga nag-swimming, boss.
Ah, pasalamat ka sa
Bigyan, salamat sa mga ano, guest namin dito.
guest, guest.
Binigyan kami ng pasit.
At saka meron pang ano ah, meron ka pang Alfonso Light. Yan oh. Tsaka, at saka pansit, no? Yan pa, oh, pulutan no, Mami Chanda.
Nya oh.
Ano ba?
Oh.
Oh, may pulutan pa oh.
Adobo, tsaka oh, til- bangus.
Ay, ang ulam natin. Ayan oh. Sinampalukang manok. Ah, galing kay Boss Joward. Maraming maraming salamat sa binigay na manok ni Boss Joward sa kan sa mga tropa natin. Ah, luto na yung kain natin.
Luto na kaya, boss. Hindi umapaw ba yun? Lutong-luto. Hindi natin. <laughs>
Ayan. Tubular frame pa rin ang ginagawa ni Bato de la Rosa dito sa Casa Dalmacio. Ah, naglalagay na siya ng ano ng two by two.
Wala na si gobyerno.
Tapos dudugtong natin diyan.
Puro yun na lang yung katawan.
Ah, Bato. Ah, eight inches ah, yung naka ano niya, yung naka Oo.
Wala, wala na po.
Bulada niya. Kailangan di di gang nakalampas dito sa site ng ano, globe. Ayan. Tibay na ano.
Ibay po, boss.
Dito. Ayan. Pagka na kapag muna tayo, pwede tayo mag-plastering dito. Nandun pa si Brian Danga doon sa shower room. Tama si Jao Mata.
Wow. Ang
Ay, dumating na rin yung ano, semento tsaka A B C adhesive. Mga materialis natin. Ayan, kain na tayo. Mami Chanda, kain.
Sige, thank you.
Ah, Boss Ward, kain tayo.
O, sige, sige, salamat, boss.
Thank you, thank you.
Si Mami Chanda, oh, lalong gumaganda, no?
Thank you. Ah, <laughs> tumatanda na.
Tumatanda. <laughs> Pero lalong gumaganda pa rin na, uh, J R.
Maganda po si Father.
Ah, terno kayo, oh. Ah, Mami Chanda. <laughs> Tara,
Mga na kayo, meron lang sa
Naigawan ka pala eh, balik niya kain eh.
Oh. Eh,
Ito luma.
ano, ba't ka malungkot, Jaw?
kumakain doon. Panulog panta niya.
Sahod ngayon, huwag kang malulungkot, ha?
Oh, sabi lang pare.
<laughs> Ah, kasot, kasot muna.
Kasaut, baru mukles.
Wala pinagkukista da.
Tana rutin pakla.
<laughs> Ha?
Meron lang sa boy.
Metong.
Dito pala si Master, tsaka si J R.
Talagang kuwangin pag-ibig.
May ano pa sila.
Kasaut po sa mga tumalpak, oh.
<laughs>
Kaya malaki ng kalburan ni pare tayo. Yung pang-flashlight.
Ano pa? Ayo, ikaw na, mapang nasi.
Diyan boss.
Sada, mata na.
Sige, sige, thank you, thank you.
Irinahin nyo lang pala talaga, ne? Wala ko, may kala kayo.
Hmm, ha?
Okay na na pare.
Siyempre, ano, ah, paring Master, sama-sama, ano?
Oh.
Dapat katabi, bulong na kayo. Wala ka lang magsabi, ne?
Oo, ne, bulong ne.
Oo nga, ano, Jao Mata. Mm.
Double na, no? Budol fight din, no?
Budol fight.
<laughs>
Ginawang saging.
Budol, budol.
Oh, adobo, oh.
Para galing nasi mo.
Kami kain, sige butol-butol, babo.
Ayan. Oh, Jao. Anong, anong masasabi mo sa manok?
Sarap. Lasang manok, ha? Lasang manok.
Sarap ng tinola, ay sinampalukang manok na daw na.
Ayan, oh. Wala na, puro ano lang, sabaw. Yung kanin, konti na rin, ha, Master?
Hmm.
Masarap ba?
Siyempre, boss, the best.
Ayan. Napasabak sa ano, si, ano, si Hector, ah. Napasabak sa manok, ah.
Mainit.
Ah, naglilinis na si Jao Mata. Jao, daming tao ah. Parang ano, parang piyesta.
Maliligo lahat ng mga to. Di na, di nakakain sa swimming pool eh.
Ayan, daming mga guests oh. Reunion nata, ano, reunion.
Reunion.
Ayan, tapos na yung plastering natin dito sa shower. Shower area. Ano na lang po yan, yung kanyang water line ang gagawin natin next day.
Lisette tsaka Albert. Michelle and Albert, huwag naman kayo P J, pinag-usapan na natin sa G C two eh.
Ah, dali na natin sa nagbebender yung ano, yung flashing para makapaggawa ng ano ng gutter, tsaka flashing gutter. Kami na ba? Uh, ayan, at ang bigat. Yan, yan, yan. Yan, kolong, kolong. Okay. Ah. Ah, nasa vendor na tayo. Antay, boss. Boss, kabisi mo. Ito na yung kamong ka, Iliso. Ano, ba gagawa natin ano na Banawe type.
Banawe.
<laughs> Banawe type ni ano twenty-four cut. Ah, boss. Ngayon, manibela.
Wow, ang paano niya isadsad ka ni?
<laughs> Sat sat. <laughs> Barko na. Bali ano, boss.
Ah, yan.
Lima, limang ano yan, limang ano liso. Up, bali up.
Lima, lima yung liso.
Awa. Tapos gagawing apat yung gutter. Anim yung flashing gutter, ano?
Nala kule.
Red. Spanish red. Spanish red yung kulay natin.
Limang liso.
Oh. Tapos, ilang gutter?
Apat. twenty-four cut.
Apat. Apat na gutter. Ah, twenty-four cut na.
Oo. Tapos, flashing gutter.
Gutter. twenty-four cut. Banawe.
Oh, Banawe. Flashing gutter. Anim.
Flashing gutter. Ano?
Ah, ah, magkano, boss?
Ano na, six fifty yan mo, apat na gutter. Ano ma flashing gutter na. Oh.
Ayan.
Okay.
Ayan, meron akong ano ah.
Ah.
Ano muna siya? Ah, C O D.
<laughs> Ah, sige.
Sa Monday na lang. Oh.
Ah, sige, Monday.
Wala tayo sa Monday.
Okay, Monday, Monday.
Bali yung sample natin, ito yung ano, Banawe bo, Banawe type.
Banawe.
Ayan oh, mga boss. Kaya lang kulay red yung sa atin ano. Ayan yung mga gumagawa ni Boss Cortez oh. Shout out.
Oh, shout out mo lang dito ka rin.
Oo.
Shout out from Boss Mac.
Ang ganda ng tattoo mo ah. Pogi, Pogi, ano ka muna, Pogi. Ayan. Ayan. <laughs>
May palawak ito.
Ah. Andito pa yung mga gumagawa ni Boss Cortez. Ah, si Master. Oh, i-vlog na ko. Patunanakan ka, Junior. Na. Patunanakan, Junior.
Alim mo ko.
<laughs> Ayan, na, maka-vlog ka.
May bibidyo yan.
Oh.
Ay, paano maya?
Nahula rin ni Boss. Luklukan. Ah, bangko. Ayan ang ginagawa ni Boss Cortez, oh. Dami yung mga sideline, ah. Sige, boss. Okay na, sa ano na lang, sa Monday na lang, na.
Ah, Monday.
Okay, thank you.